Yan, magandang araw, magandang gabi mga kainags, ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Yan, so araw na naman ng, ano, araw ng Huwebes ngayon mga kainags, ano, at kasama natin, syempre may kasama tayo dito sa kusina, ang walang iba kundi pa ang ating pinakamagandang mahal na reyna. Uy, kumekimbot-kembot. <laughs> Oh, aray ko! Pambihira. <laughs> Dahan-dahan ka sa pagsikot, baka mamaya iba tamaan mo. Pambihira ka naman. <laughs> Pambihira ka naman. Ayan. Magandang araw, magandang gabi mga kainags, no, kung nasaan man kayo ngayong araw na to, no. Yan, uy, kumakatok na yung mga aso namin. Sandali lang mga kainags. Papapasukin ko lang at kasi pinalabas namin kanina para magwiwi at magpupu. Yan. Ano ba yan? Bagsak naman yun. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Oh, ayan na naman yung mga anak mo. Nako. Ito mga aso mga kainags, ano, pag nakikita si Mahal na Reyna, nako talagang tuwan-tuwa yung mga aso natin kay Mahal na Reyna kasi ini-spoil ni Mahal na Reyna eh. Mahal na mahal ni Mahal na Reyna yan eh. Yung ay, nako. Natapakan ko pa. Yan, bali ngayong araw mga kainags, ano, tumawag ako sa trabaho. Nag-call sick ako. Sabi ko, hindi muna ako makakapasok ngayon kasi nga medyo masama ang pakiramdam ko mga kainags. Ano, alam nyo ba yung sipon na ayaw lumabas, hirap lumabas, ano?
Ang buksan mo pa rito.
Tapos parang yung tapos yung mga kasukasuhan ko, medyo masakit.
Sit lang.
Kaya ko naman pumasok sa totoo lang. Kaya lang, alam niyo sa sarili niyo na hindi kayo tatagal ng 8 oras.
Ay, Diyos ko. Ba't dito pa nag-ikutan ng dalawang to?
<laughs> Eh, nandiyan ka syempre. Tapos alam niyo yung pwede ka magtrabaho, pero alam mo, siguro mga 3 oras lang yung maximum mong kakayanin magtrabaho, no?
Ay, Diyos ko. Si Science na yun.
Tapos hindi ka natatagal. Kaya sabi ko, alam ko naman sa sarili ko kung kaya ko talaga o hindi. Although sabi ko medyo hindi pa naman ganun kalala yung nararamdaman natin ngayon. Ipapahinga ko na lang. 'Di ba? Kaysa sa lumala. So mayroon naman tayo kasing benefit sa trabaho na yung call sick with pay. O, di ba? So kasi every year niyan mga kainags, ano, sa trabaho namin, pagka hindi mo nagamit yung call sick mo, halimbawa, limang araw yung call sick mo, tapos ang nagamit mo lang sa call sick mo ay 2, yung 3 hindi mo nagamit, ano yan, madadagdag yan next year, yung 3 na yon. Or, yung 3 natitirang call sick mo, pwede mong pabayaran sa kumpanya. Babayaran nila yon. Pero ang ginawa ko kasi, may natira akong 2 araw eh. Last year, pinapatong ko ngayong araw na, ngayong taon ng 2024. Meron akong 5 plus 2, kaya 7 days ang aking call sick. Yan. Ay, sino kagandahan ano, <clears throat> sa company namin, mga benefits. Kaya habang nagpapahinga tayo rito, bayad tayo ng 8 oras. Ang mawawala lang sa akin, yung insentibo. Yan, incentives natin ngayong araw, which is nasa kulang-kulang $50 or 2,000 pesos. Yun. Yun lang yung mawawala sa atin ngayong araw na to. Pero yung 8 oras natin, bayad tayo. Importante naman kasi mga kainags, ipahinga natin yung katawan natin. Siyempre, pagka alam natin sa sarili natin na Talagang hindi natin kaya, huwag natin pilitin.
Saya, sit.
Kasi alam niyo naman, di ba? Health is wealth. Yan. So ngayon kasama natin si Mahal na Reyna at yun, pinapakain niya na naman yung kanyang mga baby. Oh.
Saya, sit. Saya, saya, sit.
Yung mga baby niya, oh. Napakain na naman. Kaya spoiled na spoiled sa kanya. So pinapakain niya, syempre itong atay na pinaghiwa-hiwa natin, ang atay ng baka. Yan. So, ito yung dalawa. Huy. Ano, kumusta kayong dalawa? Yan na naman si Mahal na Reyna.
Sit yan, sit, sit. Si Saya, tigas ng ulo, ayaw mo.
Saya, sit down. Sit down. Sit down. Sit down, sabi. Yan, good girl. O, bigyan mo na si Saya. Nak, ang galing. <laughs> So ngayon, nagagawin ko lang ngayon mga kainags, ano, <clears throat> malamang dito lang muna ako sa loob ng bahay. Siguro lalabas-labas lang din ako pero sandali lang.
Ay, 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 doon ka, Saya, Saya.
Yan, sandali lang. Kasi alam niyo naman ang trabaho natin mga kainags, buhat ng buhat, masyadong pisikal. Kaya nasabi ko na hindi ako tatagal ng 8 oras. Kasi medyo masakit na nga yung kasukasuhan natin, gawa ng parang tarangkaso to mga kainags, ano?
Saya, alis dyan, alis, alis dyan.
Parang tarangkaso to na ayaw tumuloy.
Doon ka dun.
Yan, so may sipon ka na ayaw lumabas, ganon.
Doon ka, doon, Saya.
<clears throat> Kaya sabi ko, papahinga ko na lang.
Saya, alis dyan, alis.
Papahinga ko na lang kumbaga para sa katawan ko, syempre, para sa health, di ba? Bayad naman tayo, o, di ba?
Sit, sit.
Tsaka pahinga, kailangan natin ng pahinga talaga.
Sit.
Paano ako makakaupo niya, mahal na Reyna? Eh, dito ka sayang, sandali lang. O, mahal na Reyna, sandali.
Ito nga, nakabantay na parehas tayo.
Nakabantay sa'yo, no? Bihira naman.
Alis na, alis, alis, alis.
O, sandali, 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 sandali. Yan. So si Mahal na Reyna, papasok yun mamaya. At binata na naman tayo dito paglabas ni Mahal na Reyna. Binata na naman tayo. Wala na naman tayong kasama rito. Lahat ng tao, kasama natin sa bahay, aalis sila. Nag-iisa na naman tayo ngayon dito. Ako'y nag-iisa. May sabit ah. <laughs> Wag na ako kumanta kasi baka lumala. Nag-i-snow ngayon mga kainags, ano? Nag-i-snow ngayon. Baka lalong lumala, lumakas pagka tinuloy ko yung kanta ko.
Sit, sit, sit.
Sandali lang, papakita ko sa inyo ha. Ito na, nasa labas na uli tayo no, mga kainags, ano? Wow. Ayan na uli, oh. Oh my God. <laughs> So napapansin nyo kanina, nung lumabas tayo, maliliit lang yung butil ng snow, no? Maliliit lang yung butil ng snow at saka konti lang bumabagsak. Ngayon, naku, ang dami na. Makakapal na yung butil ng snow at dumami na sila. Ayan na, oh. Patay. Kung napapansin nyo, yung mga butil ng snow, mga kainags, oh. Ayan na. So, syempre, hindi naman tayo natatakot, mga kainags, no, kahit bumagsak ng marami ang ano na yan, yung snow na yan. Mayroon naman tayong pantanggal ng snow. Snow thrower at saka snow blower. Kaya lang, mahirap kasi nito mga kainags, ano, kung masama na yung pakiramdam natin, gagamit pa tayo ng mano-manong pala, papalahin natin. Eh, since na meron naman tayong blower, kahit na medyo masama ang pakiramdam natin, sandali lang yan. Sandali lang yan dahil may blower tayong gagamitin. So hindi sasakit ang ating balakang at ang ating balikat. Lalo ano, kasi nga medyo masakit yung kasukasuhan natin ngayon.
Ayan, no, kapapansin nyo, no? Lakas na, no? Oh, grabe. Huh? Wow. Hanggang doon yan, no? So mamaya, kapal na naman yan. <laughs> So meron <laughs> nga pala nagsabi, ano, nabati ko raw kasi yung panahon kaya bumagsak uli ang snow kasi di ba nung mga nakaraang vlogs natin, eh wala nang snow, di ba? Natunaw na. Sabi ko nga parang spring na. Pero ngayon, sabi nga marami nag-comment, nako kasi nabati mo yung panahon kaya yan bumagsak uli ang snow. <laughs> Yun. Ang bihira. <laughs> Ganon talaga. Hindi, February pa naman, winter pa rin naman talaga ngayon eh, no? Oh my God. So labas tayo sandali lang, ano? Labas tayo mga kainags, no? Dito lang tayo. Yan, kita nyo. Para bang kita nyo lang, ano, yung pagbagsak ng snow. Oh, kita. Lakas, no? Lakas ng snow. Grabe. Parang naning camera natin ang tanggalan. Yan, para sigurado. Oh my God. <sighs> Lakas ng snow. So yun lang, pinakita ko lang sa inyo. Oh. Basa agad yung ano ko eh. Ah, punong-puno agad ng snow yung damit ko, no? Yan, pinakita ko lang sa inyo mga kainags, ano? Tapos yung paa natin, kailangan ipagpag natin to eh. Yan, kasi itong mapapansin nyo, yung hagdanan namin, parang carpet to. Para hindi madulas. Kasi pag semento to, may ano yan eh, may tendency na madulas kayo mga kainags, ano? Yan, kasi carpet yan na parang tela na pwedeng ano, kumapit yung mga sapatos natin pag tinapakan natin at hindi madulas kasi absorb niya yung snow eh. Tara, pasok na tayo mga kainags, ano? Grabe. May package na naman sa panganay na prinsesa natin. Yung dalawa nating aso. <laughs> Naglalaro din sa snow. Nag-i-enjoy sila sa snow, ano? Yan, no? Oh, yeah. <laughs> Nakakatuwa, nakakatanggal ng stress ng dalawang aso na ito mga kainags, ano? Ayan. <laughs> Nag-i-enjoy. Hayaan natin sila dyan. Alis ka na, ma? O, sige, ingat ka. Kinukulit ka na naman ng dalawa. Ay, lalabas si Sayon. Huwag ka manuhin. Baka lumabas si Sayon.
Mag-shoulder tayo.
Ha? Tabi dyan. Kumusta na ba yung snow dyan? Sayon, huwag mo lalabas, ha? Sayon, huwag lalabas, ha? Huwag lalabas, huwag lalabas. Naku, didikit na naman yung mga snow sa ground, mga kainags. Ano kasi natapakan na naman dito, no? Kailangan may shovel na natin ito. Kung napapansin nyo, wala nang snow, tumigil na sa awa ng Panginoon. Ay, hindi, meron pa rin, konti lang. Pero maninipis. Konting-konti, mga butil na lang yung snow. Hindi katulad kanina, malalaki. Kailangan may shovel na natin to. <sighs> So, gamitin natin ang snow blower maya-maya ng konti. Dapat ngayon eh, kasi para ano, hindi matapakan. Kasi pag natapakan yung snow, mahirap nang tanggalin. Kukuha muna ako ng scraper mga kainags. Ano kung napapansin niyo yung mga natapakan na snow, hirap na yung ano natin, ng snow blower, no? Pero meron naman mga snow blower no, talagang malalakas talaga mga kainags na kayang-kaya nilang tanggalin yan, ano?
Kukuha lang, pero dito sa ano, okay dito. Yan. Kukuha lang ako ng ano, scraper para yung mga footprints i-scrape natin tapos sa snowblower. So bali dalawang hawak ko sa dalawang kamay natin. Isang snowblower at isang scraper sa kaliwang kamay. Yan. So sandali lang mga kainags ha. Dala ko na naman yung battery natin mga kainags, ano, dun sa pang snowblower natin. Kukuha muna ako ng scraper mga kainags. Ano, kung napapansin niyo yung mga natapakan na snow. Hirap na yung ano natin, na snowblower, no. Pero meron naman mga snowblower no, talagang malalakas talaga mga kainags na kayang-kaya nilang tanggalin yan, ano. Kukuha lang, pero dito sa ano, okay dito. Yan. Mamaya na natin i-blower pagka na-scrape na natin lahat. Yan. Ito yung sinasabi ko, pagka natapakan na yung snow, didikit na sa ground. Ay, nako po, Panginoon. Pagod tayo mga kainags, ano. Buti na lang meron tayong ensaymada. Yan, ensaymada nandito pa. Nako po. Top. So hindi kasi natin pwedeng pabayaan yung snow natin mga kainags. No? Tatambak at tatambak yun. Tapos hanggang sa matapakan na matapakan, mas mahirap pa tanggalin. Oh, sino yun? Sino yung dumating? Sino tinatahulan nyo dyan, ha? Sino ba yung tinatahulan nito? Oh, may sulat na naman, ha. <clears throat> Nako. Kanina na naman kaya to. Bunsong prinsesa. Yung likod ko, inaano ko dito sa edge, yan, sa kanto dito. Ginaganon ko para mamassage, no, yung mga lamig-lamig, madurog. Yan, napapansin nyo, di ba? Yan, ganun din sa kabila, ganun din ang ginagawa ko dito. Yan. Kita nyo likod, oh, ginaganyan ko likod, oh. Ginaganon-ganon ko para mamassage yan. Kasi di ba may mga lamig-lamig yung ano natin, pag may sipon tayo, na ayaw lumabas minsan, namumuo yan sa likod natin eh. Kaya narinig ko to dati doon sa isang nagmamassage sa akin bago natin naging masahista si JR, yung nagmamassage sa atin dito. Sabi nung una kong naging massager, ganito raw gawin pagka walang nagmamassage, especially yung likod.
Panood-nood lang tayo ng Prime Amazon Movies. Yan. Pahinga lang tayo, relax natin yung katawan natin. Good girl. Bibili lang ako ng ano, ng pizza. Ngayon, ang bibilin ko ngayon ay Hawaiian pizza mga kainags, ano. So nawiwili ako doon sa kakapanood ko ng ano, no, ng Prime Amazon Movies. Yan kasi 'di ba yung iba pinapanood Netflix. Ako naman kasi nga mga kainags, ano, wala akong Netflix pero meron akong Prime. Member kasi ako ng Prime eh. Dalawa kasi purpose noon kaya nagustuhan ko. <clears throat> Excuse me. Pag meron ka kasing in-order sa Amazon, usually free delivery. Kasi alam ko pagka hindi ka member, may charge yung delivery, ano. So madalas naman tayong umorder sa Amazon, kaya okay na yon. Tapos ang pangalawang purpose, merong ano, may libreng movies nga parang Netflix, yung Prime Movies. So 'di ba kung hindi mo man magamit yung delivery, yung free delivery sa Prime mga order ng Amazon, meron ka namang napapanood na mga movies. 'Di ba? So halos pareho lang din yung ano, hindi naman nagkakalayo yung bayad, no, buwan-buwan. So nagbabayad ako sa Amazon ng membership, $10. Napapansin ko talaga mga kainags, ano? Talagang nung nagsimula akong magsasayaw doon sa mga vlogs natin, ano. <clears throat> Di ba ang hilig kong magsasayaw na magsasayaw, sumayaw ako na sumayaw. Parang <laughs> nung madalas tayong sumasayaw sa lahat ng mga vlogs natin, eh parang lumalabas yung mga sakit ko. Ah. <laughs> Nagkaroon ng rayuma sa tuhod nung sumayaw tayo. Ngayon naman, sumama ang pakiramdam dahil sumayaw rin tayo ng mga nakarang vlogs natin. <laughs> Siguro sinasabi ng panahon, ano, parang awa mo na inags, huwag ka nang sumayaw. Kasi mayroong hindi magandang mangyayari sa'yo pag sumasayaw ka. Parang awa mo na. <laughs> Pati pagtawa ko parang may pumipigil ah. Hindi yung ano, <coughs> yung sipon mga kainags, ano, may bumabara eh. Tapos doon nga pala sa mga hindi nakakaalam, itong suot ko, tuk, tsaka itong jacket ko, ito yung sinasabi ko sa inyo sa matagal na nating mga content no, sa mga vlogs natin. Ito kasi nabili ko to sa ano, sa Baclaran, ito. Bago ako pumunta ng Canada noong 2008. Tapos itong jacket ko, nabili ko to ng 35 pesos sa may Imus. Meron ano dyan eh, ukay-ukay. Doon ko nabili. Which is maganda. Yung loob nito, ano talaga, yung balahibo ng mga manok. Yan. Hindi ko alam kung anong klaseng balahibo. Siguro balahibo ng goose yung laman nito. Kaya magaang siya, pero makapal, pero matibay sa lamig. Pangmalamigan talaga mga kainags, ano? Which is okay. So how many minutes you gonna cook it? How many minutes?
10 to 15 minutes.
No, I mean how long you gonna cook it on the oven?
In the oven?
Can you less it 1 minute? Because I don't like really cook. I like light light cook, just light cook. Maybe 1 minute, 1 minute less.
Okay.
Yeah, thank you very much.
So Hawaiian, right? Large.
Hawaiian pizza large, yeah.
That's it?
That's it, yeah. Labas muna tayo mga kainags, ano. Bali, maghihintay daw tayo ng 10 minutes to 15 minutes. Ayan, nagtutunaw ang ice natin ngayon, ang snow sa harapan ng nilalakaran natin. Yan. Ano na ngayon, ano? Mag-alas 4 na mga kainags. Bali 3:45 na yata ngayong oras na to. Yan. Dito muna tayo. Hindi siya ganun kalamig mga kainags, ano? Hindi siya malamig. Kaya okay lang na sa labas tayo. Kayang-kaya natin. Siguro ang ano ngayon, ang temperature ngayon nasa ano, no? Parang 0, even 0 or negative 1, negative 2, ganyan. Hindi siya malamig. Yan, tapos yung nararamdaman ko ngayon, medyo umokay-okay na. Kasi uminom na rin ako ng gamot kanina, tsaka nagpamassage, minassage ko yung likuran ko, di ba kanina? Yan, so habang naghihintay lang tayo dito, parang gusto kong maglakad-lakad doon. Maglakad-lakad nga muna tayo doon mga kainags, ano? Para naman may pakita ko sa inyo yung itong ating daanan dito. Yan. So ito, kung napapansin nyo to, mukhang nilagyan ng asin to, no? Kaya ganyan, natunaw yung snow. Nilagyan nyo ng may-ari rito siguro. Yan. So putik yan, maputik. Pero yung dito mga kainags, ano, kasi yung madalas daanan ng mga sasakyan, katulad nito, madaling mawala yung mga snow. Nadudurog. Yan, no? Rush hour siguro ngayon, uwian na eh. Yung mga pang-umaga sa trabaho, ano. Yan. Saktong-sakto lang. Dami yan. Ayan. Hanggang dito na lang muna yan. Dito na lang muna. Balik na lang tayo doon. Ayan, at least naipasyal ko lang kayo dito sa labas. Mabuti nga, mayroong malapit na pizza bilihan dito, no? Bilihan ng pizza dito sa bahay natin, kaya pwede natin lakarin. Lakad-lakad lang tayo. Siguro mga 10 minutes na lang tayo maghihintay. Ibig sabihin 5 minutes na ako nagbubunga, bubunga nga nga. <laughs> Ay, bihira. Pasok tayo doon sa loob. Baka mapasukan ng hangin yung ulo natin, mahirap na. Ay, yung ulo ko lang pala. <laughs> Ang bihira. Madagdagan ng hangin. Mahirap na, baka sumabog. Parang gulong pag nasobrang sa hangin, sumasabog, di ba mga kainags? <laughs> Ah. Oh. Man. Oh.
Yun na. So nakuha na natin yung ating pizza. Tip ang ating pizza, ano mga kainags, ano, ang ating pizza Hawaiian. Yan. Sabi sa akin nung ano eh, nung nagluto ron, no, yung cashier, wag daw ako magrereklamo kapag kahilaw yung in-order nating pizza, ano. Kasi mga kainags, ano, doon sa mga hindi nakakaalam, pag bumibili kasi ako ng pizza, sinasabi ko sa kanila na yung cooking time, halimbawa yung cooking time ay 10 minutes, no, halimbawa lang 10 minutes, pinapabawasan ko ng isang minuto. Sabi ko, pakiluto lang yung pizza ko ng 9 minutes. Yan, kasi medyo gusto ko yung tender, no. Kasi habang tumatagal naman mga kainags itong pizza, pag naiahon na doon sa lutuan, mainit pa rin to, no. So unti-unti pa rin naluluto. Yan, gusto ko kasi ano eh, tender, ganun. Kasi minsan pag ano eh, pag yung normal time kasi ng cooking, parang tumitigas na yung pizza pagka kinalaunan. Especially pagka ininit mo sa ano, halimbawa hindi mo naubos, ininit mo sa microwave mo, mas matigas mga kainags, no? Unlike pagka less than 1 minute, initin mo man sa microwave, yung pizzang natira mo, malambot pa rin. Kaya sabi ko lagi, ano, less than 1 minute. Kanina mga kainags, ano, nung bumili tayo ng pizza, pag uwi ko ng bahay, pinawisan ako. Parang nung pinawisan ako, gumanda pakiramdam ko. Parang naging masigla ako. Parang feeling ko tuloy ngayon, parang gusto kong mag-treadmill para lumabas yung pawis natin para lumabas uli yung pawis natin. Kasi sabi nila pag lumalabas daw yung pawis, parang lumalabas yung hindi maganda sa katawan natin. So parang okay naman yung katawan ko ngayon mula nung pinawisan tayo kanina. Maya-maya ng konti, magti-treadmill ako. Kaya ko naman, bigla akong parang nakatulong pa yung paglalakad natin pagbili natin ng pizza, no? O talagang maganda lang yung winter jacket na sinasabi ko sa inyo nung lumabas tayo doon kanina. Pinawisan ako, grabe. Pag nag-treadmill ako mamaya, susuotin ko rin yung winter jacket na yon para mas madaling lumabas yung pawis natin. Grabe. Grabe pawis ko.
Ah. Oh God. Ah. Parang puputok yung dibdib ko. Ah, tagal ko rin hindi nakapag-treadmill, no? Mula nung nagbakasyon tayo sa Pilipinas. Ngayon lang uli. Ah, punong-puno ng pawis yung ano ko, yung t-shirt ko. Pati yung itong aking sweatshirt, no? Tapos ito hindi, walang pawis to. Ito lang. So bali, tumakbo ako. Walang hinto, 15 minutes. Kasi gusto ko lumabas yung ano, yung mga pawis, yung mga init sa katawan natin, ayan. Pati yung hangin sa ulo ko, yung lamig sa ulo ko, para lumabas, mabawasan yung hangin sa ulo natin, ano, tsaka lamig na nagiging cause ng flu. Kita niyo yung pawis ko? Ayan, oh. Oh, ano lang, dati kasi pag nagti-treadmill ako mga kainags, ano, bali mga sa 22 minutes, dire-diretso yun. Pero ngayon, ano lang, 15 minutes. Wag na, hindi ko muna binibigla kasi matagal na tayo hindi nag-treadmill eh. <coughs> Tsaka yung dibdib ko, excuse me po, tsaka yung dibdib ko sumisikip mga kainags, ano. Pero maganda yan kasi <sighs> parang feeling ko na-stretch yung cardiovascular ko, no? Parang ganun, yung dibdib ko, yung mga muscle parang na-stretch, especially yung puso ko parang, alam niyo yun, pag i-stretch yung mga muscle niyo, di ba? Ang sarap sa pakiramdam, especially pag lumabas na yung pawis. <sighs> Sandali lang mga kainags, ha. Sasarado ko muna ito, mamaya ko na tatanggalin tong suot ko kasi gusto ko yung pawis ko continuous. Continuous pa siya kasi pag hinubad ko agad, mawawala kaagad yung momentum ng paglabas ng pawis. So hanggang ngayon lumalabas pa yung pawis natin kasi mainit pa yung katawan natin tsaka yung suot natin. Salamat. Nabawasan na yung hangin at lamig sa ulo natin. Yun. <laughs> Corny. Ay, sandali lang. Ah, sarap.